Musika. Mga senior, ramdam mo ba na habang lumilipas ang panahon, mas mabilis na sumasakit ang tuhod, sumisikip ang balakang at parang mabigat na ang bawat hakbang? Hindi ka nag-iisa. Isa ito sa pinakakaraniwang reklamo ng ating mga lolo at lola. Kapag malamig ang panahon, kapag bagong gising sa umaga o kahit matapos lang ang maikling lakad sa palengke, dama agad ang paninigas ng kasukasuan. Ang dahilan, habang tayo ay tumatanda, natural na bumababa ang produksyon ng collagen sa ating katawan. Ang collagen ay parang semento at spring ng ating mga buto at kasukasuan. Kapag kulang, mas mabilis mapudpod ang cartilage. Mas madaling mamaga ang tuhod at mas madali ring sumakit ang balakang at gulugod. Kaya hindi na pagtataka kung bakit maraming senior ang hirap sa paglalakad, mabigat ang pakiramdam at mabilis mapagod. Pero narito ang magandang balita. Hindi lang sa gamot o injection makukuha ang collagen. Nasa hapagkainan din ito, lalo na sa mga pagkaing likas na abot kaya paborito ng mga Pilipino. Ang mga seafood, ang balat ng isda, maliliit na buto, at maging ang sabaw ng nilaga ay puno ng collagen na kayang magbigay ginhawa sa tuhod at dagdag lakas sa binti. Sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang walo sa pinaka-epektibong seafood na mayaman sa collagen para sa mas malakas na binti at mas matibay na kasukasuan. At may bonus pa tayo sa dulo na siguradong ikagugulat mo. Hindi lang basta pagkain ang pag-uusapan natin, kundi ang mga lutuin, to kwento na bahagi ng ating kulturang Pilipino mula sinigang hanggang ginataang ulam na laging bida sa salo-salo. Kaya manatili hanggang huli at tuklasin natin kung alin sa mga pagkain ito ang palagi mong kinakain at alin ang dapat mong idagdag sa iyong lingguhang menu. At syempre, kung hindi ka pa nakasubscribe, ngayon na ang tamang oras para pindutin ang button at iyon ang bell notification dahil marami pa tayong tips para sa masigla at masayang pagtanda. Paalala, ang impormasyong ibabahagi dito ay para sa kaalaman lamang. Kung may kondisyon kagaya ng gout, alta presyon o allergy, kumonsulta muna sa iyong doktor bago baguhin ang iyong pagkain. Isa, hipon mga senior. Sino ba naman ang hindi mahilig sa hipon? Sa bawat piyesta, simpleng salo-salo o kahit hapunan sa baryo, halos siguradong may ulam na hipon sa mesa. Minsan halabos lang na may kaunting asin, minsan na may sinigang na may gulay, ngunit higit pa sa linamnam at kasayahan sa pagkain, ang hipon ay may dalang ginhawa para sa ating mga tuhod at kasukasuan. Alam nyo ba na ang pinakamahalagang bahagi ng hipon ay hindi lang ang laman? Nasa balat at ulo nito ang pinakamaraming collagen. It's ang protein ang tumutulong upang manatiling matibay at flexible ang ating cartilage, ang unan sa pagitan ng mga buto. Sa edad na lampas sixty, ang cartilage ay mabilis na naubos. Kaya't kung madalas sumakit ang tuhod at parang mabigat ang bawat hakbang, malaking tulong ang pagkain ng hipon ng buo, huwag agad balatan. Isang halimbawa dito si Mang Celso, sixty-eight anyos mula sa Ilo, Tungkod na magsimula siyang kumanain ng hipon dalawang beses sa isang linggo. Madalas sinigang o halabos. Unti-unti niyang napansin na bumababa ang pananakit ng tuhod. Sabi niya, "Hindi ko man tuluyang nawala ang sakit pero kaya kong sumama sa apo ko sa parke. Hindi na ako basta nagpapahinga." Bukod sa collagen, mayaman ang hipon sa proteina, vitamin B twelve at selenium. Ang selenium ay isang antioxidant na lumalaban sa pamamaga, kaya't hindi lamang nito pinapabilis ang paggaling ng kasukasuhan. Nakatutulong din itong palakasin ang katawan laban sa panghihina. Para sa mga senior na madalas makaramdam ng paninigas ng tuhod tuwing umaga, malaking ginhawa ang hatid ng regular na pagkain ng hipon. Paano ito lulutuin? Pinakamabuti ang simpleng halabos na may konting asin at bawang o kaya sinigang na hipon na may kangkong at labanos. Iwasan lamang ang sobrang alat at mantika dahil maaari itong magdulot ng problema sa puso at presyon ng dugo. Kung maaari, dalawang beses sa isang linggo ang tamang dami, mga ninety to one hundred twenty grams bawat kainan. Paalala din kung may problema ka sa uric acid o gout. Piliin ang tamang dami. Hindi masama ang hipon pero ang labis ay maaaring magpalala ng sintomas. Kaya't huwag kalimutang kumonsulta sa doktor kung madalas kang inaatake ng gouts. Sa kabuuan, ang hipon ay hindi lamang masarap na ulam. Isa itong pagkain na puno ng collagen, antioxidant at kulturang Pilipino. Sa bawat kagat ng hipon, hindi lang alaala ng salo-salo ang naalala natin kundi isang natural na paraan para mapatibay ang tuhod at mapanatili ang sigla ng ating katawan. Dalawa, alimango mga senior, kapag may handaan o espesyal na okasyon, isa sa mga pinakaabangan sa hapag ay ang alimango. Mula sa nilaga, kinataan na may gulay hanggang sa inihaw na may sawsawan. Ang alimango ay hindi lamang ulam kundi simbolo rin ng kasaganaan. Ngunit alam mo ba na higit pa sa sarap, ang alimango ay puno ng sustansya na mahalaga lalo na para sa ating mga tuhod at kasukasuan. Ang sikreto ay nasa shell at sabaw ng alimango. Doon matatagpuan ang collagen na tumutulong para palakasin ang cartilage at ligaments. Kapag may sapat na collagen, mas tumitibay ang ating kasukasuhan at mas nababawasan ang pananakit tuwing malamig ang panahon. Para sa mga senior na hirap itaas ang tuhod o madalas makaramdam ng paninigas, malaking tulong ang regular na pagkain ng alimango, lalo na kapag nilaga at iniinom din ang sabaw nito. Sa ilang probinsya, uso ang hindi pagpapaksaya ng kahit anong parte ng alimango. Yung mga lola sa lolo ay iniinom ang sabaw, sinasawsaw ang kanin at minsan pa'y ginagamit na pampalakas ng katawan. Sa kultura natin, ang alimango ay hindi lang basta pagkain. Isa itong alaala ng pagtutulungan at pagkakaisa ng pamilya. Bukod sa collagen, sagana rin ang alimango sa omega three fatty acids. Kilala ito bilang panlaban sa pamamaga at paninigas ng kasukasuan. Kung dati ay mahirap bumangon o umupo, ang omega three mula sa alimango ay nakatutulong upang maging mas magaan ang bawat galaw.
sa shellfish o mataas ang kolesterol, mahalagang mag-ingat sa pagkain ng alimango. Hindi kailangang alisin ito sa diet, ngunit piliin ang tamang dami at paraan ng pagluluto. Mas mainam kung nilaga o ginataan na may gulay kaysa sa prito o sobra ang alat. Isang simpleng halimbawa, kung kakain ng alimango, sapat ng isang medium size na piraso, mga one hundred to one hundred twenty gramo ng laman, isang beses o dalawang beses sa isang linggo. Ganito masusulit ang sustansya ng hindi nasasakripisyo ang kalusugan. At bago tayo magpatuloy, kung hindi ka pa nakasubscribe, ngayon na ang tamang oras para pindutin ang button at i-on ang bell notification. Ang iyong suporta ay malaking tulong upang makagawa pa tayo ng mas maraming content para sa kalusugan ng ating mga senior. Tatlo, tahong mga senior. Isa sa mga pagkaing dagat na tunay na napaborito ng maraming Pilipino ang tahong. Madali ong hanapin sa palengke. Abot kaya ang presyo at maraming paraan ng pagluluto. Fake tahong na may keso, kinataang tahong na may gulay o simpleng sinabaw tahong na may luya. Ngunit higit sa lahat, ang tahong ay isa ring susi para mapalakas ang ating tuhod at kasukasuan. Bakit? Dahil ang tahong ay mayaman sa collagen na nakatutulong upang mapanatiling matibay ang cartilage at connective tissues. Ang collagen na ito ang nagsisilbing proteksyon laban sa pagkasira ng mga kasukasuhan na madalas nagiging sanhi ng arthritis at pananakit ng tuhod. Habang bumababa ang collagen production sa pagtanda, ang pagkain ng tahong ay nagiging natural na panlaban. Kwento ko sa inyo si Lola Nene, seventy-two anyos, mula sa Cavite. Simula pagkabata, nasanayan na niya ang sinabawang tahong na niluluto ng kanyang nanay tuwing maulan. Hanggang na ngayon, tuwing tag-ulan, siya mismo ang nagluto ng sinabawang tahong na may luya at malunggay para sa kanyang pamilya. Sabi niya, kapag napasain ako ng mainit na sabaw ng taho, parang lumalambot ang tuhod ko. Napapagalaw ako ng mas magaan. Hindi lang ito tradisyon, kundi practical na paraan para manatiling aktibo kahit sa edad niya. Bukod sa collagen, may taglay din ang tahong na omega three fatty acids na kilalang panlaban sa pamamaga at iron na nagpapalakas ng dugo. Para sa mga senior na madaling mapagod, napakahalaga ng iron para sa dagdag enerhiya at lakas. Kaya't sa isang abot kayang ulam, nakukuha na ang kombinasyon ng pampatibay ng kasukasuan at pampasigla ng katawan. Ano ang pinakamainam na paraan ng pagluluto? Ang sinabawang tahong na may luya at malunggay ang isa sa pinakamasustansya. Hindi ito mabigat sa tiyan at madaling luyain. Bagay na bagay para sa mga matatanda. Ang luya ay may anti-inflammatory properties habang ang malunggay ay dagdag bitamina at calcium para sa buto. Paalala, ang tahong ay maaring makaapekto sa mga taong may gout, mataas na uric acid o allergy. Bago isama ng madalas sa pagkain, mainam na kumonsulta muna sa doktor upang malaman kung angkop ito sa iyong kalagayan. Sa kabuuan, ang tahong ay hindi lamang masarap at abot, kaya kundi isang pagkain na kayang magbi, pagmamahal ng pamilya at alaga ng kalikasan. Apat.
Halaan mga senior kapag maulan o malamig ang panahon. Isa sa mga paboritong ulam ng maraming Pilipino ay ang mainit na sabaw ng halaan. Mula sa mga palengke sa Cavite hanggang sa baybayin ng Pangasinan, makikita ang mga pamilya na sabay-sabay na kumakain ng simpleng sinabawang halaan na may luya at kulay. Ang putaheng ito ay hindi lamang pampainit ng katawan kundi isa ring sagana sa sustansyang nakatutulong sa ating tuhod at kasukasuan. Ang halaan ay mayaman sa collagen na tumutunaw upang mapanatiling matibay ang cartilage. Ito ang magsisilbing unan sa pagitan ng mga buto upang hindi sila magkiskisan at magdulot ng pananakit. Sa pagtanda, natural na bumababa ang collagen sa ating katawan, kaya mas nagiging marupok ang kasukasuan. Ang pagkain ng mga pagkain tulad ng halaan ay makatutulong upang mapunan ang kakulangan na ito. Bukod sa collagen, ang halaan ay isa rin sa iron, magnesium at vitamin B twelve. Ang iron ay mahalaga para sa dugo at enerhiya. Yung magnesium ay tumutulong para sa kalamnan at buto. At ang vitamin B twelve ay nagpapalakas ng ating resistensya. Para sa mga senior, anang kombinasyong ito ay malaking tulong para manatiling masigla at aktibo sa pangaraw-araw. Kilala rin ang sinabawang halaan bilang comfort food ng maraming Pilipino. Madalas sabihin ng ating mga lola na kapag nilagnat o inubo ang kanilang apo, pinakukuluan nila ng sabaw ng halaan na may luya. Bukod sa init at sarap, nagbibigay din ito ng ginhawa sa katawan. Sa maraming tahanan, ito ay naging bahagi ng tradisyon at natural na lunas na isinasalin sa bawat henerasyon. Kung iisipin, hindi lamang sustansya ang dala ng halaan. Sa mga baybayin makikita ang mga pamilya na sama-samang namumuha ng clams sa buhanginan. Ang simpleng aktibidad na ito ay nagiging bonding ng magulang at apo at alaala ng pagtutulungan. Sa bawat sandok ng sinabawang halaan, hindi lamang kalusugan ang nakukuha, kundi pati na rin ang pakiramdam ng pagkakaisa. Paalala, ang halaan ay maaaring makaapekto sa mga taong may allergy sa shellfish, mataas na uric acid o problema sa tiyan. Bago gawing regular na bahagi ng pagkain, mabuting kumonsulta muna sa doktor upang matiyak na ito ay angkop para sa iyong kalusugan. Sa kabuuan, ang halaan ay higit pa sa simpleng ulam. Ito ay pagkain na nagbibigay ng collagen at mahalagang mineral para sa tuhod, kasukasuan at dugo. At higit doon, dala nito ang tradisyon, pagmamahalan at alaga ng pamilya. Lima. Bangus. Mga senyor, kung may tinatawag na pambansang isda ang Pilipinas, walang iba kundi ang bangus o milkfish. Mula sa pritong bangus na may sawsawang toyo't kalamansi hanggang sa sinigang na bangus na may gulay o inihaw na bangus sa pista, bahagi na ito ng hapag ng bawat Pilipino. Ngunit higit pa sa pagiging simbolo ng pagkaing Pinoy, ang bangus ay isang napakahalagang pagkain para sa ating tuhod at kasukasuhan. Ang bangus ay mayaman sa collagen na karaniwang nasa balat at maliliit na buto. Kaya nga sa maraming probinsya, Ang collagen mula sa balat at buto ay nakatutulong upang mapananatili ang tibay ng cartilage, maiwasan ang mabilis na pagkasira nito at mabawasan ang pananakit ng tuhod. Isang halimbawa si Mang Arturo, sesenta y singko anyos mula sa Pangasinan. Lumaki siya sa tabi ng palaisdaan, kung saan bangos ang pangunahing hanap buhay ng kanilang pamilya. Noong una, madalas siyang may rere, reklamo ng pananakit ng tuhod dahil sa mabibigat na trabaho sa bukid. Ngunit mula nang mas pinili niyang kumain ng inihaw o sinigang na bangus tatlong beses sa isang linggo, napansin niyang mas magaan na ang kanyang pakiramdam at mas kaya niyang gumalaw ng walang iniindang sakit. Sabi niya, bangus na ang naging kasama ko sa trabaho at sa kalusugan. Bukod sa collagen, ang bangus ay may mataas na antas ng omega three fatty acids. Kilala ito sa kakayahang magpababa ng pamamaga sa katawan para sa mga senior na may arthritis o madalas makaramdam ng paninigas ng kasukasuhan. Malaking tulong ang omega three upang gumaan ng pakiramdam. Kasama pa nito ang proteina na nagpapalakas ng kalamnan at bitamina na mahalaga para sa pang-araw-araw na gawain. Sa kultura ng mga Pilipino, hindi lamang pagkain kundi kabuhayan ng bangus. Sa Pangasinan, taon-taon ipinagdiriwang ang Bangus Festival bilang pasasalamat sa biyaya ng dagat at palaisdaan. Maraming lolo at lola ang nakikilahok dito. Sumasayaw at nakikikain na para bang ipinapakita na ang simpleng isda ay hindi lamang para sa tiyan, kundi para rin sa kasayahan at tradisyon. Sa pagluluto naman, pinakamainam ang inihaw, sinigang o nilaga upang masustansya at hindi masyadong mamantika. Ang sinigang na bangus na may gulay tulad ng kangkong, talong at labanos ay mas nagbibigay ng dagdag na bitamina at fiber. Kung iniisip mong may high blood o cholesterol ka, mas ligtas na piliin ang mga simpleng paraan ng pagluto kaysa sa sobrang prito. At kung may iba ka pang karamdaman, magandang itanong muna sa iyong doktor kung gaano kadalas ka pwedeng kumain nito sa kabuuan. Ang bangus ay hindi lamang alaala ng kabuhayan at kasayahan ng mga Pilipino. Isa rin itong kasangga ng mga senior para sa mas malakas na tuhod, mas malusog na kasukasuhan at mas masiglang pamumuhay. Anim tilapia, mga senior. Kapag pinag-usapan ang abot kayang isda na paborito ng marami, agad na pumapasok sa isipan ang tilapia. Sa bawat palengke, karinderya at maging sa mga inihawan sa tabi ng kalsada, tiyak na makikita ito. Madalas itong prito na may sawsawang toyo at kalamansi, o kaya na may nilaga at iniihaw kapag may kasyahan. Ngunit higit pa sa pagiging praktikal at mura, ang tilapia ay may dalang ginhawa para sa ating tuhod at kasukasuan. Ang tilapia ay mayaman sa collagen na mas madaling maabsorb ng katawan kumpara sa ibang uri ng isda. Ang collagen na ito ay tumutulong sa pagpapatibay ng cartilage at connective tissues na mahalaga upang maiwasan ang pananahit at pamamaga ng tuhod. Para sa mga senior na madalas nahihirapang umakyat ng hagdan o nagrereklamo ng paninigas ng tuhod tuwing umaga, ang tilapia, tungkol kay Aling Rosa, setenta anyos mula sa Batangas. Mahilig siyang mag-alaga ng maliit na palaisdaan sa likod ng kanilang bahay. Araw-araw ay pinapakain niya ang mga tilapia. At tuwing hapon, isa o dalawa ang hinuhuli upang iprito o ilaga para sa pamilya. Sabi niya, ang tilapia parang kasama ko na sa araw-araw. At kahit may edad na ako, kaya ko pang makipaglaro sa mga apo ko. Para kay Aling Rosa, hindi lang pagkain ng tilapia kundi simbolo rin ng tiyaga at pagmamahal sa pamilya. Bukod sa collagen, ang tilapia ay sagana rin sa phosphorus at potassium. Ang phosphorus ay tumutulong sa pagpapatibay ng buto habang ang potassium ay nakatutulong sa tamang balanse ng fluids at kalamnan. Kapag pinagsama ang mga sustansya nito, nagbibigay sila ng dagdag lakas sa proteksyon para sa mga binti at kasukasuan ng mga senior. Pagdating sa pagluluto, maraming paraan ang pwedeng subukan. Maaari itong steam na may luya at gulay para mas magaan sa tiyan o kaya iihaw upang manatiling masustansya at hindi mamantika. Kung pipituhin man, mas maganda kung kaunti lang ang mantika at hindi susobrahan ng alat. Tandaan, ang mahalaga ay ang makuha ang sustansya ng hindi nasasakripisyo ang kalusugan. Kung minsan ay may mga senior na nag-aalala kung ligtas pang kainin ang tilapia kung may iba silang kondisyon. Ang sagot dito ay depende sa bawat tao. Kaya kung may iniyang karamdaman, pinakamainam na itanong muna sa doktor bago gawing regular na bahagi ng diet.